Hmm.
Ano, oh, videoan mo nga yung pangalan na. Punta tayo sa Singapore. Ito yung ano, Singapore. Punta sa Greece, Las Vegas, California. Dito, dito ba yan? Punta doon, California. Las Vegas. Doon naman yung Australia, oh. Ah, yung, aha, pupunta natin yung ano mamaya. Ito, ito sa Las Vegas. Aha. Sa Las Vegas, oh. Kaya, samahan mo ako sa Las Vegas. Ay, California pala, oh. Hello, hello. Samahan niyo ako dito sa natawag na maraming bato. Hmm? So, maraming bato dito na mm, mga panahon pa ng mga kwanto.
Ano yun daw?
Panahon ng
Ito, ito, ito pa.
aha, mga sinaunang mga tao. Ayan, oh.
Ito.
Oo. Ha?
Ay, ako. Ay, Stone Age. Tawag pala riyan.
Hmm. Anong nakalagay? California ba yan? Nakalagay?
Oh. Stone Age.
Ah, sa nandito tayo ngayon mga idol sa Stonehenge. Ayan, sa mga Stonehenge. Mga parang ano to, yung mga yung bato ng uh, kapatong-patong. Ayan o. Samahan niyo ako idol dito, ikot-ikot tayo dito sa mga bato. Ayan na, oh. Oh, hello, hello, oh, oh, hello, hello. Samahan niyo ako dito sa Stonehenge, sa uh, lugar pasyalan dito sa may mga maraming mga bato. Ayan yung mga bato mga idol, oh.
Wait.
Sige po ako dun.
Ayan o. Oh, dito tayo ngayon sa mga bato, mga nag-uuntugang bato. Ayan na mga kaibigan, oh. Uh, mga batong uh, buhay na talagang uh, mga ilang taon na kaya ang nakakalipas, oh. Buhay pa rin yung mga bato rito. Oh, shout out, shout out sa mga idol natin hindi pa nakakarating dito sa mga paikot ng uh, bato na ito, oh. Mga aha, mga bato na napapaikutan ng mga <clears throat> tawag nito, yung uh, hens, oh, tinatawag na hens, may nakapatong-patong pa dyan, oh. Shout out, shout out. At uh, mamaya, papasyal tayo mamaya dito, dito, dito.
Ito, ito yung Singapore. Sabi tayo sa Clock Tower, Italy.
Ayan na, mga idol, nandito naman tayo sa mga naga papatong-patong na bato, oh. <clears throat> Shout out, shout out. At uh, titignan natin itong mga bato na ito. Ang dami, oh. Ano kayang nangyari dito? Sa mga batong nagkapatong-patong na ito, oh. Ayan, oh, yung mga bato. Malalaking bato, mga idol, oh. Talagang, uh, ah, ano bang nangyari dito? Bakit uh, nagkakapatong-patong yung bato na ito, oh? Ang galing naman yung pagkagawa. Hmm? Shout out, shout out sa mga idol natin uh, hindi pa nakakarating dito. Ayan, ang mga bato-bato, mga idol, oh. Lalaking mga bato. Ah, samahan niyo ako dito sa aking uh, pinagpapasyalan. Nandito ako ngayon, mga idol, sa Tourist Farm. Ah, ito yung Tourist Farm, mga idol. Matatagpuan lang sa Naic. Daming mga bato, mga idol, oh. Mga bato-bato, ang dami.
Tingnan natin kung ano pangalan nito pa.
Hmm. <clears throat>
Tingnan natin.
Ayan, oh, ito yung bato na ito, oh. Oh, oh.
Ah, Magic Mountain. Seven. Okay, seven nga. Yan po. Ano po pangalan po niya? Hmm.
Ah, dito tayo ngayon sa Magic Mountain. Hmm, Magic Mountain, mga idol, oh. Ito yung Magic Mountain, mga batong malalaki. Hmm. Magic Mountain tayo ngayon. Ayan, oh, mga malalaking bato, mga idol. Shout out, shout out sa mga uh, kaibigan natin. Oh, pasyal ka dito, oh. Mga malaraming bato, oh. Oh.
Seven, seven, seven Magic Stone.
<clears throat> Oh. Hello, hello, hello. Magic Mountain tayo, mga kaibigan. Napakaganda po ang mga tanawin. Lahat po ng inyong pagod sa buong maghapon mawawala, mapupunas po ang inyong mga kapaguran sa buong maghapon, mga idol. Mamasyal lang po kayo dito sa Magic Mountain na napakagandang uh, tanawin. Ayan, oh, malalaking bato na nagkakapatong-patong. Hmm. Salamat po, mga idol. Thank you, thank you very much po sa inyong patuloy na panonood. God bless you all and more, more blessing everyone. Bye-bye.